Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa
Ay, isang buwan na po siguro.
Isang buwan na. Anong finding sa August pa?
August pa, August pa nangyari yan, oo. August.
Anong finding sa doktor?
Yung pong, ano, yung cholesterol.
Nung pinalaboratory ko siya, cholesterol niya mataas.
Mhm.
Tsaka uric, tsaka yung triglyceride sa puso niya. Yun ang kung ano ko nila.
Mhm.
So,
Tapos, siyempre, magte-take ng gamot yan.
yung gamot, ito po yung mga gamot. Kasi yung pinuntahan namin, yung kalusugan ng kaibigan sa kalusugan. Dito po yung binigay ng mga gamot sa amin.
Mhm. Ah, ito mga to.
Ito po ata, mga ganyan.
Hmm.
Parang yung
Marami pala, no? Ngayon, habang nagte-take ka nito, sir, anong mga uh, nangyayari?
Eh, sa dati, pag unang pagpunta namin, ito lang masakit.
nilalagnat. Pagkatapos niya mag-take.
Mm, okay.
Hmm.
Tapos, nung,
Hmm.
Kasi pag once na binigyan ka ng doktor, ako naniniwala ako sa doktor, ha? Bilang isang faith healer, naniniwala ako sa doktor. Kasi yan, yan talaga mga may pinag-aralan yan. Once na nagbigay sila ng gamot, talagang e-effective. Kaya tinatanong ko kita, sir, kung sa bawat inom mo ba ito, gumagaling ka ba?
eh, nung, ano, medyo, umano konti ito, dahil sabi, may pang, ano yan, may pang, hindi, oo, oh, tsaka yung may pang kirot.
Ngayon. Amazing. Kaya ano niya,
Mm-hmm.
Kaya lang, ang problema,
kasama.
Habang tumatagal, yun na.
eh, hindi rin, parang wala.
Yung nga, pag nagtitake nga siya, pagkatapos niya niya mga ten minutes siguro, binibilang na siya.
Oh, okay.
Hmm.
Okay, doon naman tayo sa kapwa ko faith healer. Anong sabi ng mga nagtatawas?
Uh, meron bumibiro sa kanya,
Mm-mm. Dalawa po. Kilalang kilala mo.
tinatanggal, tapos bumabalik din naman.
Yung uh, tama yung sinabi nung magtatawas na yun. Hindi nyo, hindi ba ho nila natanggal? Uh,
Hindi, ano, kasi binabalik na siya.
oh, sige.
Lalo na itong mga three days.
Sa, sa gabi kasi, hindi rin.
Oo.
Ngayon, kahit sa araw.
Gabi siya dumagala.
Walang pinipili na.
Ngayon lang hindi.
Wala na.
Ngayon, ngayon lang hindi pa.
Itong week na to.
Ng araw ko.
Kasi alam mo na darating kayo.
Mula minsan alas nuwebe hanggang alas tres, minsan hanggang alas kwatro, talaga kahit masakit.
Hmm. Sige, ganito po, no. Uh, bilang isang faith healer, akong Team Apo, taga Zambales, aalisin ko ang inilagay sa'yo. Pero, hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi yung ating amang dakila na si Yahweh. Ang layunin ko lang po dito sa mundo natin, alisin at patayin kong gumagambala sa'yo. Yun lamang po. Pero hindi ako ang magpapagaling sa'yo, kundi ang Diyos at ang ating amang dakila. Ano po?
Wala po akong karapatan nun na mapagaling kita. Dahil hindi ako Diyos, hindi rin ako amang dakila na si Yahweh. Ulitin ko, aalisin ko lang kung anong inilagay sa iyo. At ibabalik ko dun sa tao, sa dalawa na yan, hanggang mamatay. No. Tingin po akong bote, wala laman, ikukulong ko. Ah, kahit hindi ako, kahit, kahit ganito lang, ma'am, kahit ganito lang, oh, kahit ganito lang, wala laman na pero may takip. <coughs> Diretso niyo po pa niya.
Hindi ko lang
Hindi na may diretso.
Ano lang, ganyan lang.
Oh, sige, ganyan lang. Madam, meron ka rin, ha?
Okay na po.
Hindi, mas maganda may thread. Mas maganda may thread. Mahirap na. Wala ka ba nakanong tao? Sigurado ka?
Sa dati kasi,
Dalawa po umano sa'yo.
sa dati kasi, ito, mga taon na rin, sinupong na rin ganito.
Mm-mm.
Tapos, natanggal din dahil sa mga albularyo din.
Mm-mm. Matagal ka na inano.
Kaya,
Hindi lang itong August.
tapos sabi nung albularyo sa
Kasi lulumpuhin ka, sir, eh.
albularyo sa ano bahay pare, sabi niya binalikan ka.
Mm.
Pero hindi rin nakakaalis.
Hindi rin naalis. Sige, tingnan natin. Pikit. <clears throat> Pikit po ah. Tingnan mo kung iinit to, mag, mag-iinit ng parang baga, no? Or parang may tumutusok. Oh. Wala. Sakit doktor po ito ah. Oh. <clears throat> Aray ko. Wala. Dinan ko pa. Mm. Alam mo pinipiga ko. Tama? Wala talaga. No? O, ito naman po yung mga engkanto, duwending itim, at uh, espiritu na, no? Uy.
Jesus Maria.
Sakit. Ulitin ko ha. Ito, dalawang daliri lang, madam, tinamaigi. Oh. Wala. Didinan ko po ah. Wala. Pero bakit ito? Ito po yung sakit doktor ah. O bakit ito? Yan lang po, dalawang daliri lang. Ito po yung kulam na dalawang bumibira sa'yo. Hindi lang nung August ito nagsimula. Ayun o. Ayan po. Meron ka rin, madam ah. May kulam ka rin. Sakit. Ha? Okay. Palitan natin ng bond paper lang po.
Simulan na tayo, sir, ha? Ha? Sakit, doktor. Hmm, pa papel na po yan, ha? Oh, sobrang lambot, oh. Oh. Wala. Mm. Wala. Mga engkanto. <coughs> Ano? Ano? Ito yung kulam. Satora repote nito perarota, sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa Diyos, Kamarelo sa bawat hallelujah ba? Ela, aom. Puh! Baklasin mo to, ha? Nagkakaintindihan tayo? Ha? Babaklasin mo na. Sagot! Babaklasin mo na pala to. Nagkakaintindihan tayo? Ha? Ha? Baklasin mo, nilagay mo rito, ha? Nagkakaintindihan tayo. Reksum! Puh! Nagkakaintindihan tayo. Sagot! Babaklasin mo na. Babaklasin mo na. Ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan. Sumagot ka na maayos. Babaklasin mo na. Ano niyo po yung ulo?
Ano ba? Dyan, dyan, dyan.
O, dalawang kamay mula sa ulo. Ah, uh, sige, sige, pababa, pababa. Dalawang kamay mula sa ulo. Pag ano, pag ano, pag ano, paplos, paplos. Paplos, sige.
Wala ulo.
Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Tatanggalin mo lahat. Sagot. Sige, diretso mo ganyan, diretso mo ganyan. Pag ano, ganyan, pag ano, sige. Sige, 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 diretso mo, diretso mo. Sige, ang gamay, diretso mo. Sige, sige. Tanggalin mo to, ha? Nagkakaintindihan. Ah. Reksyon. Puh! Tanggalin mo, ha? Sige, baklas, baklas. Lalaki po ito na matanda. Sige pa, sige pa. Sige pa. Tanggalin mo, diretso mo, diretso mo ito. Sige. Sige. Sige pa. Sige, baklas, baklas, baklas. Sige. Lubayan nyo na to, ha? Ha? Lubayan nyo na. Sige, sige. Sige, sige, gano'n mo, gano'n mo, gano'n mo. Idiretso mo. Sige. Sige, sige, sige. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige, idiretso mo. Sige, sige. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan. Bale ito, ma'am, nakasemento.
Kaya nga po nakalak.
Sinemento po ito. Sige pa. Sige pa. Sige, baklas, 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 baklas. Sige pa. Konti pa, konti pa. Konti pa. Sige pa. Ah, ma'am, ipitan ka rin, ha? Ha? Okay lang?
Dito lang sa
Mm-mm.
Sige pa, sige pa. Sige pa. Tanggalin nyo lahat yan, ha? Ha? Ayaw makipag-usap? Puh! Ayaw nyo makipag-usap? Tatanggalin nyo yan, ha? Tatanggalin nyo, ha? Nagkakaintindihan? Ha? Sige pa, sige pa. Sige, sige. Sige pa. Semento po yan, no? Pinurong semento. Sige pa.
Kasi naglock talaga, hindi man, di ba? Naglock talaga. Hindi naintindihan.
Baklas! Sige pa. Ayaw mo makipag-usap sa akin? Ayaw mo? Ha? Ayaw mo? Tanggalin mo yan, ha? Ha? Tangga, tatanggalin mo hindi? Ha? Makipag ano ito, kahit patayan. O, lalaban to, kahit patayan. Sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige, sige, sige. Sige pa. Puh! Ay, papel lang po yan, ha. Hindi po krus yan, ha. Para masabi nyo, oh. Ano, oh. Sige pa. Hmm. Sige, tanggal, tanggal, tanggal. Tanggal. Hindi natin pwede madalhin at semento. Oh. Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa, tanggalin mo lahat yan. Kunti pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa. Idiretso mo. Sige, diretso. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige, idiretso mo. Diretso. Idiretso mo yan. Diretso mo. Sige. Sige ba? Mga loko kayo, ha? Diretso. Yan. Sige. Sige ba? Oh, sige ba? Sige ba? Iulan mo. Walang iya kayo, ha? Sige pa, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Sige pa. Sige pa. Lubayan nyo to, ha? Ha? Lulubayan nyo? Lulubayan nyo na. Ha? Sagot! Lulubayan nyo na. Sige pa, sige pa. Sige pa. Diretso, diretso, Mikey. Diretso. Diretso ba?
Sige pa. Ayan o. Sige pa, sige pa. Sige pa. Sige pa. Kunting-kunti na lang.
Hindi yung mga dami na biyo.
Sige, kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Hindi niya may ganyan kanina yan.
Hindi po, talaga nakalak po.
Hmm, nakalak nga kasi semento eh.
Kaya, kaya hindi niya may ano, sumi,
Ano ako namin?
Eh, ito na oh.
tumitigas.
Ayun na oh. Sige pa. Sige pa! Ayan oh, diretso na oh. Sige, diretso! Diretso! Sige! Sige! Oh. Sige. Exim! Puh! I-ready niyo pa yung bote. Buksan niyo. Buksan niyo. Ilapit mo sa akin dito. Panginoon kong Hesus, sa akin madakila humingi na basbasayo na ikulong ko gumagambala sa lalaki to. Sa ni Patre Sakmek. Adal! Ilapit niyo yung takip. Yung takip. Oh, isa, dalawa, tatlo. Sara. Sir, sir. Pwede mo yung ano. Yeah.
Pa.
Pwede po ba?
Sige, pwede, pwede. Kahit ano, tukuran nyo lang muna. Ganyan lang muna siya.
Ano po tanda?
Tapos, sir, idiretso mo lang. Huwag mong itutupik at maano, lumalambot na po yung ano eh. Naalis na siya, kaya lang yung joint mo nakaganyan. Nasanay sa ano eh.
Ubusin po yung tubig. Please, ubusin mo.
Sige, sige.
Shoutout sa lahat. Nandito ako sa Tarlac. Ito po, nilak yung joint ng tuhod niya. Sinementuhan. Kanina, halos hindi niya may ganyan. Ngayon, oh, ayun oh. Tingnan niyo po. Ayan na. Niano niya na po konti. At yun nga, tulungan natin si sir. Panalangin para isang mabilis ang pag paggaling sa kanya. Maraming salamat.